Hello mga ka-Gen Z! Generation Clara! Ito po muli si Gladys Reyes and welcome to another episode of my vlog, Glad to Be With You! And before anything else, don't forget to subscribe, like, share, and click the notification bell. At syempre po, mag-leave na rin ng comment o mag-suggest sino ba ang gusto nyo makasama ko sa aking next vlog. But for today, nandito po tayo sa set ng MAKA Next Chapter. Let's go! So, today is our taping day of MAKA Next Chapter. From Sparkle and uh, mga bagong henerasyon ngayon ng mga kabataan na napakahuhusay din naman at syempre mga marirespeto. Mamaya makikilala nyo sila at makakasama natin sila, makakabonding natin, makakachikahan. So for today, share ko lang sa inyo, ang role ko dito ay si Miss Chin Chin. Sounds familiar? Well, basta based sa aking kasuotan, kita nyo naman, di ba? Kagalang-galang, turtleneck kung turtleneck, di ba? Pero ako yung may-ari ng kanilang bagong boarding house na titira ng MAKA Squad. Ayan, kaya sana, naku, huwag niyo pong palampasin yan. Panoorin po ninyo ang mga twists and turns ng mga storya dahil talaga namang I'm sure magugustuhan po ninyo. Dagdag pa dyan, syempre yung ating mga Gen Z na love teams ano, dito sa MAKA Next Chapter kasi third season na po nila ito. Of course, every Saturday, four forty-five p m sa G M A. So ano, ready na ba kayo? Puntahan na natin sila. Let's go! Nandito tayo sa standby room namin dito sa MAKA. At alam niyo ba kung sinong ka-roommate ko? Angel? Angel?
Ay, Mars!
<laughs> Jenny Gabriel!
Mars, tapos na ba ni ano, Mars? <laughs>
<laughs> Ano na? Diyos ko, syempre, ito.
'Di ba? Taray pa-room, MAKA, oh.
Talagang super chika kami pagka yung wala pang ano. At syempre, super standby dito sa aming standby area ah, habang nag-wait ng aming turn dito sa MAKA.
Mm.
So, kumusta ka na, Jen?
Eto 'te, nag matutulog sana. <laughs> Pero syempre, dahil machika ka, hindi kita hihindian.
Pasensya na.
<laughs>
Pasensya na sa istorbo, ah.
Machika kasi yan si ate, lahat sinichika, makeup artist, mga P A.
Alam niyo po, kung di yun na itatanong.
Hindi siya natutulog.
So sabihin mo muna, ano role mo dito?
Ay, oo nga pala.
Oo.
Ito na, ang role ko dito, ako si Aleli. Yan, kapatid ni Miss Chin Chin, Miss Gladys Reyes.
Mm-hmm.
Oo. Ako yung ano, ah, good cop dito, tapos si ate bad cop.
<laughs> So, mabait ka dito.
<laughs> Oo.
For a change, kasi alam niyo po, kung di na itatanong, di ba, soon ay papalabas din ang aming teleserye versus Cruz.
For a change. Na Cruz versus Cruz.
At siya naman ang gaganap kong best friend.
Mm-mm.
Pero, kabaliktaran sa role niya dito, iba naman.
Nabalbita rin. Sa B I din. Oo, na B I din ako doon, di ba?
Oo. Yes. At syempre, abangan din nila, ah, medyo matagal pa, pero magkasama rin kami sa movie as best friends.
Ay, movie! Yes.
Ano ba yan? Nalilinya tayo sa ano, no? Yung talagang medyo lately, palagi tayo magkasama.
Oo. Tsaka na-request talaga ako ni Ate doon na, hindi talaga na-request mo ako doon sa movie mo eh.
<laughs> Oo naman, di ba?
Di ba?
Eh kasi, alam mo, napaka-talented din ng babaeng to eh, no?
Fairness.
Talagang, ah, sabi ko nga, pinapanood ko rin yung mga videos mo, di ba?
Mm.
Siyempre, ang pinaka-popular na ginagaya talaga, or ini, ano ba tawag doon? Imitate? Uh, oh, ina-impersonate.
Oo, imitate. Oo.
Yes, ni Miss Jenny Gabriel ay si Miss Angel Locsin.
Oo, si Ate Jel. Hello, Ate Jel.
Yes, oo, si Angel.
Miss Angel Locsin. Mm.
Bakit si Angel ang napili mo?
Yung Click Days niya, ate, natatandaan mo yun?
Hmm.
Yung Click Days niya sa G M A, doon ko kasi siya una nagustuhan.
Oo. Yes. Ah.
Tapos elementary lang ako noon, tapos napapanood ko siya. Hindi pa ako nagko-comedy bar noon, hindi pa ako nag-ano. Hindi pa ako sumasali.
Hmm, so doon pa lang gusto mo na siya?
Mm-mm.
So ibig sabihin yung pag-impersonate mo sa kanya dahil isa siya talaga doon sa mga ina-admire mo noon pa?
Tapos, oo, te. Yung nagandahan kasi ako. Tapos napansin ko na yung way ng pagsasalita niya.
Oo.
Yun na.
Oo.
Tapos tinatry ko na siya. After nung napanood ko siya, tinatry ko sa pinsan ko, nakasama kong nanonood.
Oo. Ah?
So, nung narinig niya, ay, Angel. Doon ko na napatuna, ay, nagagaya ko.
Oo. Nagagaya mo si Angel?
Oo, kasi tinawag niya ako Angel. So, sabi ko, ah, nagagaya ko. Ayun, until na-apply ko siya sa comedy bar. Nag-start, na-start ko siya sa Laugh Line.
Oo. Oo, eh syempre hindi naman pwede na hindi ka raw, ah, makikipag-usap sa akin as Angel Locsin, ano?
Punchline dati. Mm-mm.
So, Angel, kumusta ka na ngayon?
So, ba? Um, okay naman ako, Mars. Sobra. It's nice to be back talaga bilang kapuso, ha?
<laughs> Oo nga, dahil syempre original ka talaga sa Click, di ba?
<laughs> Mm-mm. Oo, te, di ba?
Pero hindi mo ba nami-miss ang pag-aartista, Angel?
Actually, ni-miss ko, pwede naman tayo magsampulan, ha?
<laughs> Okay ba sa'yo, Angel, na in one of our, oh, in one of our scenes, baka ako ang maging kontrabida mo, okay lang ba sa'yo yun, Angel?
<laughs> Na masasampal ka lang. <laughs> Yung level one. Actually, te, parang gusto kong maramdaman din yung pagsampal mo eh.
<laughs> Oo, kasi kami lagi kami magkakampi.
Pero may, yung, pwede pa rin level one lang muna.
Oo, level one lang, oo.
Pwede ba yun?
Pero alam mo, there's more. Hindi lang si Angel Locsin ang, nag, ang nai-impersonate ni Jenny, ano?
Oo.
Kasi I've seen some of, some of your videos. Kasi kung hindi ko po naitatanong, hindi lamang, ah, sa acting, magaling din kumanta, no? Magaling din na singer itong si Jenny Gabriel. And isa sa mga, ah, parang naririnig ko lagi na ginagaya mo is, like for example, si Jaya, di ba?
Oo, si Miss Jaya.
Si Jaya, yes, na isa rin sa kaibigan ko. Hi, Ate Iyay. Ayan, si Ate Jaya.
Yes, Miss Jaya, kamusta ka naman dyan?
<laughs> Di ba? At syempre, kaibigan ko rin si Jessa Zaragoza, di ba?
Oo, ay, yes, di, Dingjang, kamusta, Dingjang?
<laughs> Oo. At alam ko, alam mo, favorite ko talaga kay Jessa talaga yung Bakit Pa eh.
Ah. Ay, gusto ko rin yun, te, 'di ba pang-videoke 'no?
Oo. Diba? Oo. Sige nga, paano naman yung Jessa?
Narinig bakit ka pa nakita, bakit pa nakilala, kung ang puso ko'y iiwan mo lang at sasaktan.
Ay, ang galing ka ba? Ah, <laughs> parang talaga si Jessa talaga yung ano, katabi ko dito.
Para sa'yo yan, Ginger. <laughs>
Pero narinig na ba, nagkamit na ba kayo ni Jessa?
Hindi pa, te.
Ay, hindi pa.
Oo, si Miss Vina pa lang yan, si Miss Lani.
Pero meron nang naka, nakarating sa kanya na ginagaya mo rin siya?
Hindi ko lang alam, te, kung naparating.
Oo. Hayaan mo paparating ko. <laughs> Kaibigan, bilang, bilang kaibigan ko si Jessa, oh.
<laughs> Sana po makarating sa inyo, Miss. Talaga, te? Oh my God.
And speaking of kasama natin sa Cruz versus Cruz, syempre, Miss Vina Morales, di ba?
Oo, ayan. Natuwang-tuwa si Miss Vina.
Hmm. Sige nga, ano ba yung, ano ba yung talagang favorite mo?
'Di ba? Hazel.
Uh, ano ba yung pinaka-favorite mo na song na laging, uh, syempre, kinakanta ni Miss Vina Morales?
Pangako Sa'yo, te, siyempre number one.
Syempre, oo. Parinig mo sa amin yan.
Pangako sa'yo, ipaglalaban ko sa hirap at ginhawa ang ating pag-ibig.
Ah!
Para sa iyan, Manuel.
Hazel?
<laughs>
Felma, ikaw ba yan? Diba?
Hazel, sa akin lang si Manuel.
Oo. At alam nyo ba, tuwang-tuwa naman si Ate Vince, ano, nung nagka-meet kayo, nagkasama na kami sa mga guestings, diba, ng promo ng Cruz versus Cruz.
Oo. Totoo. Yes.
To be fair, alam mo, parang natuwa naman siya, no, kay Jenny, kasi doon sa, uh, talagang iconic din talaga yun, no, yung pagkanta ni Ate Vince.
Mm, nakukuha ko yung pagnginig niya, yung 'di ba, te?
Yes, oo. At syempre, nandun din yung, uh, nag, syempre, isa rin sa ginagaya mo, si Miss Shasha, di ba?
Vibrato.
Shasha, yeah, si Shasha.
Sasha, Sasha. Miss Joffrey.
<laughs>
Di ba ako'y tao lang na nadadarang at natutokso rin, may alis mo ba sa'kin na matutunan kang mahalin sa bawat sandali, hiram natin. Love you, Joffrey.
Ah! Di ba? Alam mo, sa'yo mag- may ganitong kaibigan, yung parang, feeling ko ang dami kong kaibigan, oo, all in one, yung gano'n.
Naging feeder ko si ate.
Parang feeling ko close na kami ni Shasha, <laughs> close kami ni Ate V. Eh, syempre, si Ate V, nakilala ko naman talaga, pero yung iba, ba, parang feeling ko dito lang si Ate Iyay, si Ate Jaya, di ba?
Oo.
At iba pa. Sige nga, ito naman challenge ko sa'yo. Dahil bilang lately lagi tayong magkasama, sige nga kung magagaya mo, <laughs> kung magagaya mo nga ako, tingnan ko. <laughs> Anong gaya mo?
Si ate yan, buong-buo kasi yung tawa. Yung tawa medyo nakukuha ko na.
Oo.
<laughs> Ganon. Oo. <laughs> Ganon yung tawa ni ate, buong-buo.
<laughs>
Tsaka pag chumika siya, medyo husky.
Oo, paano yan?
Yun pa yung inaaral ko eh.
Oo.
Ay nako, no, hindi mo ba alam yung ano, yung ganon. Medyo mahirap pa yun eh.
Ah, at saka full of energy.
Medyo yun pa yung inaaral. Oo, full of energy. Yung ang lakas-lakas, yung nasa baba ka, first floor, hanggang fourth floor at rinig. Parang ganon, te. <laughs> Sabi ko si ate yun.
<laughs> Oo, pero ano ko, si Jen ang sarap kasama kasi ang dami laging baon, parang may sari-sari store siya, ganyan.
<laughs> Ay, nako.
At saka Wala, basta siguro at first pa lang nagkasama kami doon sa first shooting day na, ah, first taping day namin ng Krus versus Krus.
Hmm. Mm, Krus versus Krus.
Talagang parang alam mo yon, yung sinakatauhan na talaga namin yung aming pagiging mag-best friend doon. Kaya it was not that uh, hard ano, na para i-portray yung ating roles.
Mm.
Ikaw ba, given a chance, ano talaga yung dream role mo?
Ate, ano, na- na-try ko rin magkontrabida, te, sa Wish Ko Lang.
Hmm.
So, na-try ko naman siya.
Hmm.
O Tama rin, mm.
Na-enjoy mo ba? Okay naman sa'yo?
'Di ba sabi mo nga, 'di ba, parang medyo kalma din ang pagiging kontrabida.
Oo.
So, kasi 'di ba parang ikaw yung nananakit, so walang stress, et cetera.
Yes. Oo.
Wala yung, wala yung pressure sa'yo sa pagiging bida.
Yes, oo.
It's like, uh, sa, sa rating, something like that. So, marami. So, aliw din na maging ano ka lang, matapang ka lang doon sa, ano, sa role mo.
Mm. Mm.
But, yun nga, sa ano naman, nai-enjoy ko yung, yung mga, mga crying scenes. Ay, sabi ko, kaya ko din pala.
Ah.
Kasi, bumilib ako dyan talaga unang-una, yung kay Kuya Paolo.
Mm.
Nakasama ko siya sa I Left My Heart in Sorsogon.
Contis?
Ang sakit niya umiyak.
Hmm.
And then, yun nga ate, hindi ako um, nag, ah, nawawalan din ng pagtatanong sa mga seniors ko, yung mga yung batikang artista like yan, Kuya Pao, yun yung mga unang nakasama kong mga batikan eh. Yung nanghingi ako ng idea, ano pinaghuhugutan, ano iniisip nila.
Hmm.
So, nag-aano lang sila sa character. So, parang doon po, nakakakuha ako ng tips. Kahit na hindi ako nag, ah, ano ba tawag doon natin, nag, oh yes, workshop, acting ano, lessons.
Nag-workshop? Oo. Mm.
So, yun, doon ko ina-apply. And then at the same time, dahil kumakanta ako, yun, doon ko lang siya binibigyan ng buhay.
Oo.
Kung ano yung istorya nung kwento, yung is- kwento, I mean, kung ano yung istorya ng teleserye.
Mhm. Yes, oo.
Like ito, itong movie natin, nakakatuwa, di ba? Parang, ah, okay, kaya pala, si, kay ate pala talaga itong movie na to. Kaya pala, ako yung napili niya maging best friend.
Mm.
So, I'm, I'm so excited na gano'n yung ano ng script, script reading tayo.
Oo.
So, ang ganda ng storya. So, nai-imagine ko na siyang paano gagawin ko as best friend mo, gano'n.
Yes, oo. Mm.
Tapos may kantahan pa. So, something like that.
Oo.
Doon ko i-apply yung mga natututunan ko.
Mm.
So, aliw lang.
Kaya nga eh, nakakatuwa na nakikita mo, napapakita mo yung versatility mo, you're not just a singer, pero as an actress also, di ba?
I love acting. Mm.
Kaya congrats sa'yo, ang dami-dami mo rin project, di ba?
I love acting, te. Thank you so much, te, for the opportunity.
Yes, and syempre, abangan nila, di ba, dito sa Maka.
Yes, Maka, next chapter yan. Every Saturday po yan, four forty-five p m as Aleli.
Hmm. Yes.
At syempre,
And Miss Chin Chin, ang magkapatid na Miss Chin Chin at Aleli. Abangan niyo po sa Maka, next chapter.
yes, every Saturday.
Three, two, and action!
Wala, okay? Wala akong gustong sabayan sa inyo. Wala akong pipiliin dahil mas gusto ko pang maglakad.
Rolling, three, quiet!
Three, two, and action! Hold, may maingay. Ano yun?
Dito po. Quiet lang po, nagtitake po dito. Ay, parang may construction dito.
Sige, from, from, from where you picked up po.
Pam, pampasok po.
Pagpasok na ni Miss Gladys po. Okay po. Sorry po. Sige, Miss Gladys, yun na lang po dun sa uh, itong Z na to, bida-bidahan. three, two, and action! Exit.
Anyway, ito, kasama natin ang director ng MAKA, Next Chapter, Direk Frasco Mortiz.
Hello. Eto, sorry, nag- nasa kalagitnaan kami ng tape. Ayan.
Oo nga, sorry Direk to disturb you, pero syempre gusto nating uh, talagang para lalo nga ma-excite sila.
Okay lang.
Ano ba yung aabangan nila sa MAKA, Direk?
Oo. Well, syempre, ano, um, dahil bagong dorm and then bago na yung mga kasama ng mga ating mga kabarkada, mag-iiba yung dynamics nila kasi ngayon, um, napunta sila sa isang mas social ah, na dormitory and then mas makikita natin ngayon yung barkada together, ah, parang how they survive yung life sa dorm, lalo na yung grupo ni Zeph na syempre hindi sila well off, um, parang nagtitipid sila and then every peso counts for them.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Paano sila um, mag-a-adjust dun sa bagong panibagong mundo? Kumbaga, yung tinitirhan nila parang um, outside of their budget. And then syempre yung sila Miss Gladys, yung dynamics din na merong isang nagbabantay sa kanila na parang sa simula akala mo terror, pero biglang nakikita mo yung ah, sa likod ng facade ng pagiging terror ay may magandang, ano, mabuting puso.
Yes. Mm-hmm. May hinahanap, oo.
Yes, and then may hinahanap pala siya na ah, malalaman natin siguro kung sino yung ah, hinahanap niya in the Yes, oo.
Mm. <laughs> Opo. So for now, hinahanap niya yung anak niya, no, Direk, na uh, seventeen years na.
Na may konting hint na baka isa dun sa mga kabarkada yung anak ah, ni Miss Chin Chin.
Oo.
So,
Pero kung sino, aba yun ang aabangan nila, no, Direk?
yes, yun ang maaabangan natin.
Kung halimbawa, kung, me- kung meron man sa kanila, kung sino man sa kanila, yun ang aabangan.
Oo. Saka ngayon, exciting din kasi um, medyo umaangat na yung love story nung barkada.
Mm.
Kumbaga meron kang Sean, Josh, Zeph, and then Marco Ashley na nag-break, nag tinatry niya makipagbalikan, pero may Bryce na may eksena.
Yes. May love triangle, oh. Opo. Oo nga. Tsaka bumalik si Josh, ano, Direk?
So, ayun. Oh, dahil bumalik si Josh, ayun, nakakatuwa kasi yung lumang, yung unang barkada ng first season, ah, nung second season, nung nag-start yung second season, nagsama-sama ulit.
Mm-mm.
So, ayun, parang Ang sarap na nilang makita together.
Opo.
Yun.
Yes, pero Direk, how many seasons? Ito ba yung third season nila?
Third na to, third na to.
Opo.
So, um, uh, nagsimula na yung third, yung next chapter, technically, third season na siya. So, eto, mas mararamdaman feeling ko nung audience yung, um, yung pagkabarkada.
Mm.
Kasi yung first two seasons, medyo um, nagli-lean towards drama, yung kwento ng buhay ng bawat isa, family background.
Mm. Mm. Yes.
Ito, mas yung dynamics nila as a, as a barkada, yung buhay dorm, buhay estudyante, buhay, yung kilig-kilig lang, love life yon.
Mm-mm. Yes, opo, opo. So, marami siyempre mga subplots pa rin dyan, di ba, Direk?
Ayun. Oo, yes.
And, uh, Direk, hindi mo ba namimiss gumawa rin ng horror ulit? <laughs> Di ba?
Actually, gumagawa ko, may ginagawa akong horror pero pelikula, kasabay nito.
Oh!
Abangan niyo po, medyo uh, within the year, yes, within the year.
Wow! Ayan, may abangan pala tayo. May aabangan pala tayong movie kay Direk Frasco.
Oo. <laughs>
Again, kasi Direk yung Pagpag, syempre, di ba? Ang dami, la- syempre, na, napapanood na.
Oo. Nakakatawa nga kasi pag pelikula horror, pag T V comedy or drama.
Oo nga.
Uh, oo.
Yes, opo. Kasi ang tagal nyo rin nag-direct sa Bubble Gang, di ba? And of course, yung, uh, ay, nako, yes, Goin' Bulilit, of course.
Mm. Goin' Bulilit before uh, sa A B S, yes.
Pero Direk, ikaw ang eldest ni Direk Bobot. Si Direk Bobot Mortiz po, syempre, it runs in the blood, di ba?
Mm, yes.
Dahil director si Direk Bobot.
Oo.
Ganun ba yun, Direk? O dahil nakikita mo, bata ka pa lang, yun na yung craft niya?
Feeling ko dahil feeling ko dahil exposed na ako dun sa work. Actually, nung nagsimula kami, parang ayoko talagang pumasok ng showbiz na, na work.
Showbiz.
Gusto ko advertising sana. Pero for some reason, hindi ako makapasok.
Oh, wow.
Lahat ng friends ko nandun. Dito talaga ako dinala. So, baka, oo.
Ay, fate mo talaga yan, Direk, na dito ka, di ba, sa directing.
Yes.
And I must say, isa sa coolest na nakatrabaho ko. First time ko to work with Direk Frasco.
Nako, thank you. Oo.
Wala, ang cool niya lang. So far, hindi ko pa siya nakikita nagagalit. <laughs> Pero sana wag na natin makita.
Yun yung, yun yung reklamo ng iba, but direk hindi ka daw nagagalit. Yun yung reklamo naman ng iba.
Uh, ang cool, oo, ang cool.
So, siguro dahil comedy ako ng start, eh di ba pag comedy, sa kasi airpod din din nagagalit.
Ah, so mas...
So, napanood ko kasi, syempre pag nagpapatawa ka, parang ang hirap magpatawa kung yung set mo ay medyo tensyonado.
Opo. Medyo, oo, tension, oo.
So, ayun, nasanay lang.
Yes. Eh, ito, Direk, hindi ba mahirap? Eh, ah, hindi lang...
Parang inisip ko na lang, parang bulilit lang din sila kasi yung kulit ng mga, yung kulit ng mga kids minsan.
Ah!
Like sina Marco and Ashley, dating Goin' Bulilit kids yun eh. So, naka-work ko na before.
Yes, oo. Kaya nga. So ito ang workplace ni Direk dito.
Ayun.
Kita niyo naman, nandito yung kanyang monitor.
Yes.
Katulad niyan, may inaayos lang doon sa props nila.
Oo nga. At yan, mukhang okay na. Okay na, Lee?
Yan. Eto na, go back to work na, Direk. Thank you po, Direk.
Sige, sige.
See you around.
Thank you, thank you. Yes.
I'm glad to be with Maka Squad! Yay!
Hi! We're also glad.
<laughs> The,
Glad to be with you.
Glad to be with us.
wow! Alam na nila. Pero though, hindi kami, hindi pa sila kompleto niyan na, kasi yung iba kukunan eh. So we have, syempre, Zeph, sabihin mo muna, syempre si Zeph ang, uh, ang character niya, name niya rin dito sa Maka is Zeph.
Hello po. I si Zeph Molina.
Yes. And of course, we have Sean.
Ayan.
Sean Rodente po. Sean Vesagas at Sean Rodente.
Yes. And?
Yan, hello po sa inyo lahat. I am Josh Ford at ako po dito si Josh Taylor.
Taylor ba? Ta- Taylor, yeah, of course.
Josh Taylor, yeah. Opo.
Oh, ito naman si Mean. Sabi nga niya, ang ano daw niya ay Mean.
Hi! Mayan Bangus Girl ng Maka!
<laughs> And of course,
Ako naman po si Shanti as Shanti Villanueva.
yes, si Shanti, of course, from uh, Lapillus. And pero ngayon ay soloista na dito sa Maka.
Yes.
So, be- dito, dito sa Maka.
Opo, opo, yes.
But before anything else, hello Mitch. Ayan ako, Zeph, kwentuhan mo naman kami kasi ako ay bagong salta lang dito sa Maka, no? So, balita ko eh, may nagkakagulo daw sa pagbabalik ni Josh dahil may nabubuo ulit na love triangle. Ano ba ito?
Yun nga po eh, kasi syempre, um, ang story nga po nitong Maka ay magbabarkada po kami na um, hinaharap yung mga life challenges as a teenager, ganyan. Pero kasama dun yung mga love life kasi Ate Gladys. Yung, <laughs> wow!
Yeah.
Yung,
Pero ba't parang narinig ko meron daw talagang true to life? Ano ba yun? Totoo ba yun?
hala!
<laughs> Ano ba?
Dito na lang ako.
Pinagpapawisan ka, Sean. Sean, ano masasabi mo doon?
Ay, Ate Gladys, kala ko ba yung story lang ng Maka yung pag-uusapan natin?
Ah, sa story lang ba? Oo.
Walang true to life!
May namumula, di ba? Sino sa kanila direct?
<laughs>
Alam mo si Sean, parang bigla naging ano, ah, tisoy. <laughs> Kasi namumula. Pero, ito na, balik ka na sa Maka.
Yes po.
Yes, pero before, nandito ka, right?
Yes po. So before entering the house, uh, kasama po ako dito sa kwentong ito.
Mm. Mm.
And uh, before yung character po kasi ni Josh Taylor is a, is a bully.
Yeah.
He's a jock. Pero yung pagbalik ko po dito, parang iba na eh. Iba na yung...
Nabig, nabighani ka.
Oh, parang may ibang development po si Josh Taylor. Kaya syempre excited ako makita yun ng mga viewers po nyo.
Yes.
And uh, yeah, I'm looking forward to what's gonna happen sa aming love triangle.
Wow! At dahil bumalik nga si Josh, Sean, I wanna know, anong, uh, anong ano mo?
Actually, yeah.
Ngayong bumalik si Josh, medyo may pagka, may tatetreten ka ba? Dahil ito, oh, meron ka na naman. Nung una, solong-solo mo si Seth.
Actually, sobra po eh.
Ha?
Pogi eh.
<laughs> Baka kayo na lang kaya.
Pogi.
Hindi, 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 nal- nalala mo ba?
<laughs>
Dark chocolate, white chocolate.
Wow, yeah.
Eh, eh yung sa TikTok series namin dati, di
Wow!
Yeah, yeah, yeah.
ba?
Charot din.
Yes, oo nga, no? Kasi syempre, Tisoy, tas syempre, ikaw naman, Pilipinong-Pilipino. Pero, tingin mo, sino ba talaga ang mas uh, nandun ang puso ni Zeph?
Ah, uh, based po kasi sa story talaga. Talagang ano, nung una po medyo cute eh. Cute yung relationship nilang dalawa eh.
Mm.
And ako po medyo talagang torpe, takot, takot mag-admit, ganun.
Yes.
Pero ngayon po kasi nung umalis si Josh, parang yun na po, nag-, nabigyan ako ng green light.
Torpe.
You know.
Sumingit.
Ay, yes. Ito pa po, ito pa We have with us also Marco!
So, yun.
Hi po, hello, hello.
Ay!
Hello.
Oo nga pala!
Ay, ano nangyari? Bakit?
Nasa love triangle din po to.
Opo, oo nga.
<laughs> Nasa love triangle din po to.
Wala eh. Wala yung ka-love triangle ko dito eh.
Yes. Marco, mag-hi ka naman sa vlog ko. Ayan.
Oh, vlog nyo.
<laughs>
Hi, hi. What's up, guys? Subscribe and don't forget to click the notification bell.
Yes. O, di ba? Nag-invite na talaga. <laughs> Thank you, Marco. Hindi, ah, pero hindi pa to extra, ah. Marco, of course, kanina sinabi na ni Josh and ni Sean and of course ni Zeph yung character nila.
Yeah.
You're also playing as Marco, right?
As Marco, pero Reyes, hindi Masa, okay?
Yes.
So, I'll be playing the role of Marco Reyes. And of course, ang love interest ko dito is si Ashley. And ang ka-love triangle ko, Si Bryce!
Yee-hee! Ah, si Bryce!
Si Bryce!
Pero di ba last season wala pang ganon?
Yeah.
Hindi pa? Oo.
Ay, honestly, nung uh, season one, siya pa yung love interest ko eh.
Nung season one, medyo crush-crush siya ni Marco. Tapos, ano ba to?
Haba ng hair talaga.
Wow.
Haba talaga ng hair.
Nakakainis, ang dami nagkakagulo kay Chef. Oo.
Hindi po alam ko anong nakain nila.
So Marco, wala yata dito ngayon, no? Dahil kinukunan yata si Ashley.
Yeah, nasa, nasa standby area sila actually ngayon.
Mm.
So,
And speaking uh, kay Bryce, ito naman, siyempre, wala lang dito din si isa pang Sean.
of course.
Ako po.
Oh, asa si Sean? Si Sean Lucas.
Nasaan na yung bestie ko? Nasa standby din po.
Bestie lang ba?
Nasa puso ko eh.
Nasa bestie stage pa kasi. Bestie pa lang.
Talking stage pa lang po sila. Talking stage.
Paalam na alam mo yata. Ba't ganun?
Siyempre, ako yung ano nila, ako yung baby nila eh.
<laughs>
<laughs> Sila yung nanay, tatay ko, ako yung anak.
Oy, Shanti, hindi nga. Alam mo, hindi talaga maiiwasan. Alam mo, masabi ko lang sa inyo, nakilala kong asawa ko sa isang serye din. <laughs> So, and we've been together now for thirty-two years. So, hindi malayo yung... So, hindi, so, hindi malayong pwedeng mangyari din sa inyo yun sa totoong buhay, ano? Pero, ano nga, Mark, and of course, uh, Marco, so ito, dito, from child star kayo ni Ashley, di ba? Na Goin' Bulilit, to this, Direk Frank Frasco din ang kasama niyo.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, si Direk Frasco din. Actually, I've known Ashley for like more than a, I, I would say, siguro mga ten years na. So, ganun na, yeah, yeah, ganun, ganun na yung, ganun na yung, ganun na katagal yung friendship namin. I'm really happy.
Wow, friendship.
I'm really happy na hanggang ngayon, nag-work pa rin kami.
Para sabi nila, friendship, sabi nila.
Eh, eh. <laughs>
And of course, Mayan, you're playing the role here of Mayan also.
Yes po.
Mm, isa rin sa borders dito.
Yes po, magkaklase po kami. And ako lang po yung walang partner dito.
Ay!
Prince Charmer! Prince Charming, saan ka na ba? Nandito ako.
Hindi, sige, maghanap tayo ngayon.
<laughs>
Tara. Sino ba pwede kay Mayan dito?
Sa mga crew. Ayun, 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 ayun.
Sa mga, ayan o. Ay!
Ay! Sige, sige, sige. Mayan, kung ikaw ibibigyan ng uh, pagkakataon, ano, kasi sino sa mga Maka Boys ang parang nakakrushan mo?
Hoy!
Yung totoo, ayun no, tingin ko sa camera. Crush lang naman, paghanga.
Crush lang, wala lang yun.
Wala po. Lahat sila.
Hindi totoo.
<laughs> Lahat sila!
Ah, ah.
Hoy!
Parang nandito yan. Siya, ikaw, ay, si Josh ba yun? Si Josh?
Sino ba? Hindi ko rin alam.
Teka, Josh, dito ka.
Wait lang, wait lang.
Tumingin, tuma...
Mayan, Mayan, dito ka. Tabi kayo, tabi kayo.
Ayan.
Hoy!
Totoo ba?
Isang tinginan, isang tinginan.
Di, ba't di ka makatingin?
Isang tinginan.
Ah, pero baka ngumiti.
Okay. Un- unang,
Isang tinginan, isang tinginan.
Baka ngumiti.
unang mag-look away, ibig sabihin siya may crush. Okay.
One, two, go.
Okay. One, two, three, go.
Ah!
Oh, siya yan.
Hindi makatagal!
Oo.
No, syempre si Mayan, ayun yung ah, very sweet friend namin dito sa set.
Yes.
Happy feel talaga namin. Si Mayan, hindi nawawalan po ng energy eh.
Oo nga eh.
Hindi po talaga.
Pero ito na, magte-take na kami. So back to Maka taping.
Work.
Don't forget, Maka every Saturdays.
Back work. four forty-five p m sa G M A.
four forty-five p m.
Yes. Oh, hi daw sabi ni Josh.
Bye!
<laughs>
Hi, Josh!
Action!
Talaga
Okay, cut. Okay po, on action, Miss Gladys. Your line muna, overlap po tayo. Rolling, three, two, and action! Okay, one more. Ano ha, hindi yung beat mo yan. Uh, Mayan mo mo madali na. Stand by. Rolling, three, two, and action!
Welcome to Maka After School! At ngayon, for today's episode, makakasama natin si Miss Gladys Reyes!
Give it up for...
And of course, dahil guest natin siya, papasample natin siya sa
Grabe.
Grabe ka.
Ayoko na.
Kinain mo talaga.
Hindi, hindi. At makakasama rin natin ngayon si Miss Jenny Gabriel!
And of course, sa kabilang side, andito naman si Ate Michael Sarosa.
Sexy, oh.
And of course, last but not the least, Kuya Luis Hontiveros.
Thank you for watching Maka After School!
Maraming salamat po sa muli ninyong panonood ng aming vlog na Glad to Be With You. At syempre, don't forget to subscribe, like, share, click the notification bell para naman po updated kayo sa aming mga susunod na vlogs. And don't forget to leave a comment. At malay nyo po, mabati namin kayo sa aming Glad to Shout Out. And of course, every Saturday, huwag niyo pong kakalimutan ng Maka Next Chapter, four forty-five p m sa G M A. Maraming salamat din, Mama Ray de la Cruz, for my hair and makeup. And of course, maraming salamat, Maka Barkada. And don't forget, ha, no, i-visit po ang That's Diner along Santa Lucia Drive, Cainta, Rizal. See you all again next week dito pa rin sa Glad to Be With You!